Ayos na! Bago na guys, bago na. Siyempre, hindi natin alam kung ilang araw o linggo tayo abutin na naman sa karsada. Pero at least kahit papaano naman, may pagkain na naman tayo. Guys, morning. Magbabalik tayo. Pahatid na ako kay misis sa biyahe. Oo, pahatid na tayo kay misis doon sa yard. At babalik na tayo sa biyahe na naman. Okay. Mga kargamiento. Akala ko wala nang snow guys eh. Ayan, nag-i-snow pa rin. April na nga eh. Malapit na mag, ano eh. Katapusan ng April, dapat wala na dapat snow eh. So meron pa rin. Oh, anyway, yun talaga. Han, nakabukas! Okay. Yeah, let's go. Pahatid tayo kay misis.
Hindi ng ano?
Nag-snow na naman, Han. Akala ko ba wala nang snow? Kailan kaya matapos-tapos ang snow? Anyway, sana okay na yung ano, yung truck.
Ano masasabi sa'yo?
Hindi kasi sabi ni ano, ngayon lang, itinext ko lang kanina umaga kung okay na yung truck. Sabi niya sa akin napalitan na daw at nagresingan na, nalob na. Sabi niya sa akin. Siyempre, tignan natin kapag kayong pinapatakbo natin, kapag tumakbo na, tsaka i-check mo, doon mo malalaman kung talagang wala na talaga siyang problema. Hindi namin kasama yung mga bata guys kasi Monday ngayon eh, pumasok na sila sa school.
No?
2 years ka na sa Torque simula nung bumalik ka. April ka bumalik dyan eh.
Oh, okay. So, 2 taon na, no?
Oo, simula nung bumalik.
Ayan guys, nandito na tayo sa Torque. Yes! Sabado Linggo, hindi nila iplinag yung truck. Sana aandar. Pero hindi naman malamig ngayon eh. Kaya sabi ko, okay ito. Hindi naman siguro kailangang i-jumper ito. Alright guys. We are here. Baba mo lang ako, ako na magbubukas.
Sige.
Okay. Alright guys, dito na tayo sa ano, sa truck. Ba yan? Start muna natin ang truck. Bagong lahat. Sana umandar kasi Friday nila ginawa ito eh. Tapos Sabado Linggo hindi siya na-start. Hintayin natin mawala ito. Yan. Start. Yun. Okay. Yes! Okay, tara! Abutin ko lahat-lahat. Woo! <clears throat> Simula na naman ng araw ng Lakay Trucker sa biyahe. Yeah.
Wala kang damit?
Marami ako dito. Yeah. Alright.
Wala na? Ayan, tools. Alright. Ayan guys. At least may tools akong nabili eh. Para kung kailangan natin, ilalagay ko sa baba. Pagbaba ko.
Hindi ko na nakalaban.
Yan. Ah, ayan mo na. Matutuyo naman yan. Yan, ganyan ang setup ko. Ah, alam mo na. Yung dumbbell, sa gilid. Yung mas, yun. Ito dito. Tinatalian ko kasi maingay pagka ano eh. Yan. Ito. Ayan. Yung basura ko. Ayan, ilagay mo dyan. Yan. Kung ano.
Mabasag.
Ayan. O, ayan. Yan, ganyan lang. Tapos, kunin ko yung cellphone ko. Text ko nga pala yung trailer.
Yung wipes dito.
Andyan, sa taas dyan. Tignan mo dyan. Dyan, dyan. Ikaw na muna bahalahan. Mababa ko, ikutan ko lang muna yung ano, truck. Tignan ko yung ginawa nila. Okay. Yeah! Ba tayo guys. Woo! At eto, uy! Okay. Lagay muna natin ito. Ah. Diyan. Move ya. Okay guys. Palitan na. Alright guys, ayan. Napalitan na yung ating coolant reservoir.
Yan oh. Ayos na. Palitan na. Bago na. Itong ipinalit nila guys, aftermarket, mura lang ito, $200 lang to. Plus labor, yun. Sila na gumawa dito sa company. Check natin. Nagrisingan, oh yun. Greasingan. Kasi nagpag-greasing din tayo, ayan. Ayos. Woo! Dito. Kasi nagpag-greasing tayo, pinagreasingan ko na rin. Hindi makita kasi nag-isno na. Sana naman grinisingan nila, hindi katulad nung nakaraan, walang greasing. Okay. Hindi ko makita yung mga ano niya eh, fittings niya eh. Ayos. Nagrisingan din. Ayos na. Sarado natin. Woo! Ayan guys. 14:51, okay. Yes!
Na ano na Han?
Ha?
Masakit pa rin sa kamay, malamig pa rin, may snow pa rin. Kapalitan na nila. Ano Han? Okay ka lang ba dyan?
Oo.
Okay. Punong-puno na naman tayo ng pagkain guys. Siyempre, hindi natin alam kung ilang araw o linggo tayo abutin na naman sa karsada. Pero at least kahit papaano naman, may pagkain na naman tayo.
Ano ba galit ako dyan? Basag na ito?
Ayan. Okay na. Okay pa yun, Han? O, sige.
Bye-bye. Ingat, honey.
Okay. Guys, ayan, paalam na si Mrs. Kukunin ko na rin yung trailer ko para...
Ingat, honey. Antay na lang ako sa'yo doon.
Oh, maganda yun lang.
Hindi, kailangan mo tayo.
Ah, sige, lagyan mo doon. Ingat, Han. Yung mga bata, say bye-bye sa amin.
Oo.
Sa akin. Okay. Bye. Guys, kung natin trailer. I-hook ko. Alright. Hook tayo ng ating trailer. Ayan, ang kukunin natin. 1451. Nang!
Okay na ba, Angkas ka lang dito para sa tubo.
Oh!
Opa, buksan ko muna yun guys. Para makapunta na si misis. Tara, pagbuksan kita. Pagbuksan na lang kita mamaya pa yung papel. Pre-trip ko pa. Magpe-pre-trip pa ako. Baka hindi pa ano eh, ayokong pabalik-balik eh. Snow, snow.
Thank you, Han.
O sige, ingat.
Ingat ka din.
Oo. Sige. Woo! Snow. Tara, pre-trip tayo. Okay. Alright. Ating guys. Tingnan natin ang hangin. Tapos, on natin. Tingnan natin kung gagana. Ilaw. Off natin.
Ah, puno pa. Tama-tama. Trailer naman. Ride. Para umangat yung airbag. Pre-trip guys, importante. Ilaw. Ilaw sa taas at saka likod, yan. Gumagana lahat. Tignan natin. Oh, malinis. Ayos. Okay. Oo, lahat ng ilaw niya gumagana. Ah, gumana yung reefer, gumana. Traktor. Ayos. Woo! Turn off natin. Gumana naman siya, tara. Woo! Ah. Alright guys, ayan. Tapos ang ating, ano, ating pre-trip. Ayan, ang mangyayari na lang, pakikiramdaman ko na lang muna itong truck, tapos silip-silipin ko yung kanyang reservoir kung nagle-leak pa rin, para masabi natin. Empty tayo, papunta tayo ng Dauphin, tapos punta ng Wisconsin, punta tayo ng US. So ano guys, magpaalam na muna ako rito. Tapusin muna natin ang video vlog natin to. Balik karsada na naman tayo at thank you for watching. Ingat kayo lagi guys. Peace up! Bye bye!
Lakay Trucker.